Hello, good day mga katropa Pip. Welcome back again. Welcome back to my YouTube channel. Hoy dong! Musta mga kabayan? <laughs> Daghan nagkuha dong! Ha? Mingaw kayo? Ano mga katropa? Maghagis-hagis tayo ng ating shore casting. Mga katropa ay high tide. So, babanatan natin ngayon ang ating mga casting ngayon. Pagkakataon natin ito, walang mga kompetensya dahil mainit. Ay mga katropa. What's up?
Yan. Kuha na gyud si Bisor. Ha? Bugat? Sige, sige, sige. Buhi, buhi, buhi.
Laki no? Hinaya lang, hinaya lang. Ha? Ha? Utod, utod.
Utol? Grabe na sa mukha. Kuan, kuan. Utol? Sige, kuan. Ito ba? Ha?
Tragis.
Kuya nga ato, uy. Bugatay! Bugatay! Sayang nga. Kasayang.
Mga katropa Pep, nakipaglaban po tayo ngayon. Kaso lang yung ating tali hindi kinaya mga katropa Pep. Sa tingin ko yung isda hindi bababa sa 30 kg. Hindi kayang hatakin eh, kaya hinayaan ko. Tapos sa sobrang paglalaban namin mga katropa, Nagpapalit na ako sa isa kong kasama, hindi niya rin makontrol. Hanggang sa naubos na yung ano, paubos na yung aming tali. Hanggang sa nasagad na, pinirsa na, hatid yung braided, mga katropa pips. Actually, ang braided na ito, ang capacity nito is hanggang 22 pounds lang ang capacity niya. So na-over po siya, mga katropa pips. Yung isda napakalakas. Talagang yung kamay ko nga sugat dahil pinigil ko ng kamay ko eh, hindi kaya. Sayang. Kung naiahon sana, pang probiotic sana, mga katropa pips. Di bale, nakaranas naman yung kasama natin na humila. Dahil sumakit yung aking balikat sa paghila. Yan lang, mga katropa. Pinatulong ko. Sa palagay mo, ha?
Kahit anong hatak.
<laughs>
Ubos yung tansi. Agad siya na. Naputol na lang talaga.
Wala, sa tingin mo, eh, ano, hindi talaga bababa ng 30 kilos yun.
Parang ganyan, sumakit tagiliran ko eh.
<laughs> Talaga naman eh. Ako nga eh, pinipigil ko eh, pero tibay ng rod. Bilib ako sa rod, bilib ako sa kuwan, sa machine. Sa rod, bilib ako. Wala talagang nasagad na. Wala na talagang ano.
Kailangan ng matibay-tibay siguro, malaki-laki yung braided.
Kailangan na ang capacity na kukunin natin mga pang hanggang 30 pounds.
25 kg.
Kasi 22 pounds lang ito, pang 11 kg lang ito eh. Ayun, mahigit 11 kg yun. Kasi kung 11 kg, kaya mong hatakin, itakbo sa tabi. Ayun, hindi. Lumalaban eh. Yan, mga katropa. Yan. Yan ang aming fishing adventure ngayon. Kahit walang huli pero excited, excited.
Eh, siyempre, may laban eh.
<laughs> Mga katropa. Hindi man natin iaahon ngayon, pero sa susunod, iaahon natin, mga katropa pips.